Kinakain mo doon? Hmm? Taba-taba na. Sa si Mocha. Mocha! Bakit? Mox? Uy! Pet-pet mo na, hindi ka magkain. Liit lang kain mo, ha? Liit lang kain mo, Mox. Ano? Mocha. Hmm? Hindi mo si Whitey, oh, ang laki-laki na ng tiyan. Wait, walang pili sa pagkain. Hmm? Hindi ah! Mangagat man itong batang ito. Hmm? Laki-laki na ng tiyan, oh. Butiti na, oh, butiti.